Ibinahagi ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na bumubuo na raw sila ngayon ng partial committee report mula nga sa kanyang naging flood control hearing sa Senate Blue Ribbon Committee. Ngunit giit niya, hindi pa raw niya masasabi ngayon kung ipagpapatuloy nila ang kanilang investigasyon o kanila na itong tatapusin.
It depends. Kasi kung may mga feelers pa from other probable resource persons, no, na gusto mag-contribute, we're still assessing kung magko-contribute talaga sila doon sa information gathering na ginagawa ng Blue Ribbon.
Kinumpirma rin ng senador na posibleng maging kabilang daw sa kanilang rekomendasyon ang pagkaso sa mga sangkot dito. Sa kabilang banda, kung ang Vice Chairman naman ng komite na si Senator Erwin Tulfo ang tatanungin, ay mukhang mas mainam daw na tuldukan na ang pagdinig dito.
Nangyari kasi, nagiging parang telenovela na lang, lalo pong gumugulo. Why don't we just come up with something, give this case to the ICI? Kasi marami ho tayong gagawin, nauubos po yung oras. Ang dami ho nagtatanong, nag-aantay. Yung agri, yung smuggling ni Senator Pangilinan na nakatenga. Yung ating gambling, nakatenga. So marami yung nakatenga ng mga cases, na pati yung dito sa Department of Health na mga ika nga, mga bills nakatenga. Marami, hindi lang ho flood control eh. Masyado lang ho tayo nakafocus na sa flood control.
Maaalala sa nakaraang pagdinig, binasa nga ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo ang kanyang second supplemental affidavit kung saan nagbanggit nga siya ng mga panibagong pangalan na sangkot umano sa flood control issue. Mula rito sa Senado in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.